Ah, magandang araw po, U C C and U W A, O F W Veterans Association. Kami po ay humihingi ng tulong sa inyo dahil po kami ay nag-run away sa aming agency na ang pangalan ay Alemadia Recruitment Center Services. Ang pangalan po ng aming agency sa Pinas ay L R C Manpower Services. Ako po ay si Christine Joy Ferrares, taga Iloilo.
Ako po si Marie Cris Napoles, taga Batasan Hills, Quezon City.
Ako po si Mylene Nagsabusan, taga Iloilo din po.
Ako po si Lisa Sibunga, taga Iloilo din po.
Nireklamo po namin yung aming agency dahil po hindi po maganda yung pakikitungo po nila sa amin, yung pagmamaltrato po nila sa amin, kaya po nag-decide po kami mag-run away.
At ah, bago po yun, ang nangyari kasi, nagkasakit po kami. Inakyat po niya kami doon sa taas. Pinipilit po niya na magtrabaho kahit na may karamdaman po. At ah, ito nga po, nakuha na namin ng record yung mga sinasabi po niya.
I told you talking to Aisha to work, to, to go hospital. خلاص, please, tomorrow, all of you go run away. I don't want to see here eating three times, lunch, dinner, breakfast, but then not working. No, you are here, have accommodation, okay? For working also. Why then eating? This is for, uh, I buy food for uh, money. Okay? If you eat here, should be work here. Okay, then go run away. Better for me. I need to make report and the blacklist I put you both.
At saka idadagdag po namin yung documents po namin lahat, yung passport po namin, yung Qatar I D po namin, at saka yung A T M po namin ay sila po yung may hawak at sila rin po yung nagwi-withdraw ng pera namin sa A T M.
At yung health card po, ah, yun po yung napaka-importante para sa amin dahil kami po ay nagtatrabaho sa labas po sa mga, mga client namin. So in case po na nagkakasakit kami, hindi po kami kaagad nadadala sa hospital dahil hawak nga po nila ang aming health card po. Mag-aantay pa kung kailan nila ipapadala doon.
Ah, ako po ay isa po akong return ng employer ko po. Ah, nagka-problema po ako sa employer ko. Ah, ngayon po, magdadalawang buwan na po ako dito. Pinagtatrabaho po ako doon sa bahay ng may-ari ng agency na wala pong sahod. Hindi po nila ako sinasahuran. Tapos pag may sakit po, pinagpipilitan po talaga nila na magtrabaho kasi nga daw po, eh, doon kami kumakain. Tapos sinaktan din niya po ako. May pruweba po ako, may picture po ako na may ah, ah, bakat po ng kuko niya yung balat ko.
Tapos, ah, pina-pregnancy test din po nila ako na wala po akong alam. Tapos, pinagpipilitan po nila ako na mag ah, umpisa na sa ah, salon na wala po akong N O C, tapos wala pa po akong pinipirmahan na kahit anong papilis po.
Ako naman po ay nagkasakit, dalawang buwan na po ako sa accommodation. Ah, wala po silang action. Tapos yung sahod ko po, in-hold nila. Ah, sa pilitan po akong pinupost na ilabas, pero hindi po ako nagpumayag kasi hindi ko na po talaga kaya magtrabaho sa labas.
Ah, yun lang po. Sana po ma-actionan po kaagad, matulungan niyo po kami. Sa pagpunta po namin sa O W A, sana po ah, humihingi po kami ng seguridad po na sana mabuti ang ah, maging kalagayan namin doon.
Yun lang po. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.